R M N Balitang Sports.
Balitang Sports.
Makalipas ang dalawang buwan, balik na sa paglalaro ang reigning N B A M V P na si Joel Embiid upang pangunahan ang Philadelphia seventy-sixers sa panalo laban sa Oklahoma City Thunder sa score na one hundred nine one hundred five. Mula pa noong January thirty ay hindi na naglaro si Embiid dahil sa injury. Sa kanyang comeback victory, nagtala si Embiid ng twenty-four points, anim na rebounds at pitong assists sa loob ng twenty-nine minutes. Bago ang surgery kay Embiid, siya ang leader sa scoring sa liga dahil sa kanyang M V P level performances. Samantala sa katatapos lang din na game, panalo na naman ang Los Angeles Lakers matapos na ilampaso ang Toronto Raptors sa score na one hundred twenty-eight one hundred eleven. Nagpakawala si Lebron James ng twenty-three points at siyam na assists para sa kanilang ikapitong panalo mula sa huling walong games. May anim na games na lang na natitira sa Lakers kaya naman doble kayod ang koponan para humabol sa first round ng N B A playoffs. Samantala, alam nyo ba na nakapagtala pa ng panibagong kasaysayan si Lebron James makaraang maungusan ng Brazilian basketball player na si Oscar Schmidt bilang all-time scoring leader sa kasaysayan ng basketball? Para sa ating R M N Sports, Radyo Man Jairus Penaflorida, Tatak R M N.